Pero sir, nandun ba yung bi- dahil kayo ay isa ng veterano na ah, politiko, na experience nyo na rin na maging ah, ah, judge sa impeachment process, kapag ba ganito na may mga political issue, ah, nakakaapekto ba ito sa kumpiyansa ng mga investors? Ah, dahil syempre, di ba, yung mga negosyante, tinitingnan kung stable yung political situation ng isang bansa. So, iba nangyayari sa atin, pwede ba itong magdulot ng pangamba sa mga investors, yung kanilang confidence ay mabawasan sa paglalagak ng negosyo sa ating bansa?
Maaari. Maaaring mangyari yan, uh, Sally, dahil kita naman yung impeachment na nangyari ng panahon ng, ng aking ama at talagang uh, bumaba na bumaba yung ating uh, ekonomiya.
Mhm. Mhm. So ito po ba?
Kaya siguro hindi naman advisable na magkaroon ng, uh, ng, uh, ng ganito klaseng uh, impeachment trial.
Mhm.
In fact, nagsalita na yata si Presidente na wag, wag nang uh, impeach si pangalawang, si Vice President uh, Sara.
Mhm. Mhm. First, mhm.
Dahil it will not it will not help the country, it will only divide the country.
Mhm.
Kasi ano nangyari dun sa <clears throat> dun sa tatay ko nung araw, o nung natanggal siya sa pwesto, hindi naman siya na-impeach, nag-walk out lang yung mga prosecutors.
Opo. Mhm. Mhm.
O ano, ano nangyari?
Mhm.
Uh, bumuti ba yung buhay ng bawat Pilipino? Wala rin naman ah.
Mhm.
Nung, nung tinanggal si Pangulong Marcos, yung matandang Marcos, ano nangyari?
Mhm. Mhm.
Bumuti ba ang lagay ng bawat Pilipino sa ating bansa? Wala rin naman nangyari. So it's just a waste of time.
Mhm. Mhm. Pero sir, yun nga, the mere fact na may nag-leak nga na message pala yun na kinumpirma ni Presidente na galing sa kanya, na message niya sa mga kongresista, dinidiscourage na magsagawa ng impeachment process laban kay V P Sara dahil waste of time at wala daw itong maitutulong para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Yung bang ganon, assurance na ba yon na hindi kikilos ang Kamara para mag...
Well, hindi natin masabing sa ngayon yan dahil uh, once na meron nag-file ng impeachment case against uh, any pub, any impeachable officer, hindi uh, out of out of the hands ng speaker yan.
Mm. Oho.
Out of, uh, wala na sa kamay ng presidente yan.
Mm-hmm.
Depende sa tatanggap o mag-endorso ng impeachment complaint.
Mm-hmm. So, hindi yun assurance dahil pwede talagang kung may mag-file, eh, obligasyon yun ng Kamara na aksyonan o pwede naman nilang upuan?
Uh, pwede naman, hindi naman pwedeng upuan, hindi naman, uh, kailangan action na nila.
Mm-hmm.
Eh, uh, they have to evaluate kung anong laman ng uh, impeachment complaint, kung kung uh, sufficiente ba to warrant an impeachment case or impeachment trial.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sir, just in case, minsan mo nang na-experience na maging impeachment judge, tama po ba? Impe- impeachment judge?
Yes.
Oho.
<laughs>
Yung ba isang Hirap na trabaho? Kasi ito'y political process, di po ba? Ito ba yung mahilap, mahirap na proseso? Marami po bang mga nangiimpluwensya kapag nandun na kayo sa ganung sitwasyon?
Well, this is a political process. That is a political process. It is not a judicial process.
Mhm.
The uh, impeachment trial is a numbers game.
Mhm. So, mhm.
Okay. Alam mo, nung, in, nung kasalukuyan ini-impeach si Chief Justice Corona, alam mo, maraming naglalabi dyan, pati yung, yung kasalukuyang presidente nung araw, nung panahon ni Corona, eh, nagtatawag ng mga senador para ma-impeach si, si Chief Justice Corona.
Mhm. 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 Mhm.
Hmm.
So napakahirap ba magdesisyon, sir, sa ganung ah, kaso?
Well, ako naman, eh, well, I'm, I can only speak uh, for myself.
Mhm.
Eh, siyempre, nag-aaral din tayo. Kailangan natin basahin yung mga impeachment, articles of impeachment.
Mhm.
Oy, kailangan isa-isa natin kung saan, kung saan talaga nagkakamali, kung saan nagkasala.
Mhm.
Eh, kailangan talaga mag-aral.
Mhm. Pero ito isang bagay na hangga't maaari kung maiiwasan, iwasan po natin dahil ito po'y very divisive.
Very divisive yan, no? It's very uh, divisive sa ating bansa. Hindi tayo, alam mo, imbis na magkaisa, imbis na magka-unite tayo bilang isang Pilipino, bilang isang bansa, tigilan na natin yung mga ganyang klase, yung mga kudeta na yan, yung mga impeachment trial yan, dahil hindi po makakatulong sa ating bansa yan.
Mhm. So sir, ano po ba ito? Isa ito bang malaking challenge sa kasalukuyang liderato na ating pamahalaan kung papaano i-address itong situation para mapanatili ang stability sa ating bansa?
Well, al- alam mo naman, si Pangulong Marcos, <laughs> napakabait, hindi naman combative si Pangulong Marcos. At uh, sabi nga niya, he, he is still uh, open or uh, hoping for uh, a reconciliation between the between him and uh, the Vice President. At ako naman, on my part, ako naman, lagi ko naman sinasabi, nanalangin, nananalangin ako, sana sa darating na Kapaskuhan, eh, kung ano, kung sino naman ang nagkasala, eh, mag, uh, magpa, magpatawaran lang para sa ikabubuti ng ating uh, bansa.
Mhm. Mhm. Kap O kung sa bagay, wala namang permanente. Tama yung sinabi ho ba ni P B B M na never say never after na sabihin ni V P Sara na point of no return na daw yung sitwasyon.
Yes.
<laughs>
<laughs> Siguro baka nabigla lang si V P Sara. Eh, sana nga mag-reconcile na silang dalawa. Total naman, kakasama naman kami nung araw, nung, uh, sa, nung panahon ng Unity Team.
Mhm. Mhm. At saka di ba sa politika, sir, wala namang permanenteng magkaaway.
Hmm.
Minsan magkaaway dati, ngayon magkasangga na.
Oh, totoo yan. <laughs> Isa lang naman lang permanente dyan.
Mhm. Pero sir, oo nga, anong permanente?
<laughs>
Interes.
Kung sabagay, mahirap naman na kayo ay magbigay ng statement dahil darating nga sa panahon na maaari kayong tumayo na impeachment judge in case na talakayin yung impeachment complaint laban kay V P Sara at makalusot ito at umakyat ito. Kaya lang sir, kapag nangyari yon, tigil ba yung trabaho ng mga senador sa pagpapasa ng mga regular na bat-, eh, panukalang batas?
Tigil. Tigil yan lahat. Uh, naalala mo ako nung panahon nung ni-impeach namin si, may impeachment kay si Chief Justice Corona, tigil lahat yung aming trabaho kasi nakakoncentrate kami rin sa impeachment trial.
Mm-hmm. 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 So this is not the right, hindi, hindi tamang panahon or dahil 'di ba?
Saka wala nang, kung sakasakaling iakyat nila sa Senado yung impeachment uh, complaint sa isang impeachable officer, for example, in this case, si Vice President, wala na namang panahon.
Mm.
How can we tackle it?
Mm.
Mag- magre-recess na. Uh, magre-resume after this Christmas break, magre-resume January thirteen yata, January twelve.
Mm-hmm. Mm-hmm.
O after that, konting panahon lang, wala pang one month.
Tas konting panahon lang. Mm-hmm.
Bakasyon na because of the recess na, because of the forthcoming elections.
Mm. So wala na nga, no? Tapos ay mag-i-election na, after election magre-resume yung inyong ano, Ja-, June na. Pag nagbago na, pag nagbago na sir ng composition ng Senate at House, hindi na yung pwedeng ituloy na aksyonan.
July na.
Tama po ba?
Hindi. Pwede, ulit, pwede sila mag-file ng impeachment complaint.
Ah, panibago.
Kasi, kasi wala, um, trabaho na pagdating ng July after the SONA.
Mm-hmm.
Wala na kaming mga bakasyon-bakasyon na yan dahil, dahil katatapos na election.
Mm-hmm. Pero ito ba yung isang bagay na pag-uusapan na rin minsan ng leadership ng, ah, Senate?
Hindi namin pinag-uusapan yan. Pag-uusapan namin yan pag nandiyan yung complaint.
Mm-hmm. Anyway.
Kasi we were, uh, we should not comment on the impeachment process. Dahil unang-una, it has to emanate from the House. Wala kaming pakialam doon.
Mm-hmm.
Wala pakialam Senado yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang, ang pakikialam na namin, pag umakyat na sa amin sa Senado, and that's the time we, uh, we will have to study the impeachment complaint.
Mm-hmm. Sir, nabanggit ni V P Sara na kaya naman siya nagbanta tungkol dun sa sinabi niyang may nakausap siya na assassin ay dahil meron din daw threat sa kanyang, ah, buhay. So parang ano lang yon, paraan niya para mapigilan kung sakaling may masamang binabalak laban sa kanya.
Well, if there if there are threats against the life of the Vice President, I think the the appropriate uh, agencies, uh, law enforcement agencies, must also investigate it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
Pero sir, wala ba kayong naririnig, ah, mula sa mga authorities before na meron talaga? Kasi parang narinig ko yung isang, ah, tagapagsalita ng P N P, wala naman daw sila na monitor na threat sa buhay ng...
I do not know. I do not know.
Mm-hmm.